Shoutout dito kay number four, kakarating lang. Ayan. Kakarating lang ng twenty-one.
Game!
Game!
O, tingnan mo to.
Nangyari?
Oh, tingnan mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Oo nga, no?
Oh. Nainis na ang ano, buka-buka sa hangin.
Hmm. Libangan guys, habang nasa terminal.
Babaguhin ko nga.
Pustahan namin saging. Let's go!
forty-six.
Okay, gabi na. Nandito pa rin ang mga driver. Buhay tricycle driver nga naman. Hindi tayo bumiyay ngayong araw kasi naglaba tayo. Ewan ko kung kumita yung mga kasama natin. Shout out JuniorVlogs P H, Buhay Tricycle Driver. Shout out.
Pasakay ko pa lang sa'yo eh. Nanganib na ang buhay ko eh.
Huli ka, pero hindi kulo.
Tarantado!
Ikot ka pa na ikot dyan, ha. Huli ka pa rin ang camera ko. Kahit saan ka magpunta. Oo. Okay guys, yan, hapon na naman. Malapit na ng magabi ang buhay tricycle driver. North Caloocan, sa Katoda lang guys. Ah. Yung shoutout kay twenty-four, ayan, may pasahero na siya guys. Update sa traffic di sa Barte Road. Ayan, update na tayo dito sa Kay Mall, Robinson Supermarket sa Barte, North Caloocan. Ang kulit ng mga rugby boy, rugby girl sa taas ng footbridge. Hindi na uubos. Parami ng parami. Gamit ng mga batang to, ay nandun sa taas, idol. Makukulit. Hmm.
Shoutouts! Shoutout idol number seventeen. Shoutout sa iyo guys. Sarap ng buhay ng isa na yun guys, oh, yung nakaupo sa motor. May biyaya ng tricycle, tapos may biyahe pa ng ano yan, ng Move It. Yan, oh, sa Victor. Shout out sa iyo idol. Ngayon yung ating motmot. Yan, medyo malapit na rin yan sa pila guys. Puregold sa Barte. Mas pinababang presyo araw-araw. Ayan, sabi nila. Shoutouts. Shoutout sa mga customer ng Puregold sa Barte. Sana sumakay kayo sa amin pagkatapos yung mamili guys. Shoutout! Shoutout natin yung acting O I C natin dito. Ayan, kay Ryan. Shoutout sa iyo. Yan, nakagoy yung papuntang Kiko, Camarin. Yan, naka-green light. Ride safe mga idol. Yan, ingat-ingat lang tayo sa ating mga pagmamaneho guys. Ayan. Buhay tricycle driver at buhay jeepney driver, buhay riders. Shoutout sa mga nabubuhay sa kalsada. Ayan. Ride safe, ingat-ingat lang tayo dito guys palagi. God bless out. Shoutout. O, ito hapon na, nagkaroon pa ng konting sagyan dito.
Ito magmalaki na yan, wala. Kakainin lang sila. Mama rin ako ron. Dito dito lang. Sana, kahit tumuro, andun kayo, hindi kayo magkakasi, marami malinis natin na kaya.
O, di ba tama yung sabi ko, dyan lang yun.
Tignan muna para ano,
Niwala kayo sa akin.
baka malayo pa uwi.
Okay, ride safe lang mga idol, ride safe.
Why, why?